Ngayon ay babiyahe po tayo pa Metro Manila at isa sa ating papasyalan paglapag natin doon ay alam kong sobrang kilala na po nito ng lahat, ang Paresan ni Diwata. By the way, galing po tayo Mindanao at palagi ko lang kasi itong napapanood sa cellphone at nakakaintriga kung ano ho ba ang nandito sa kainang ito, kung bakit ito dinadagsa ng maraming tao. Eh bilang isang taga Mindanao ay oportunidad na natin makita ang sitwasyon sa kanyang pwesto, kung totoo nga ba na marami itong tao at higit sa lahat ang matikman ang pinipilahan at sobrang sikat sa social media, ang Diwata Pares. Masarap kaya ito? Pagkarating ko, insakto alas 4 ng hapon at totoo nga marami talagang tao at parang wala ho si Diwata sa kanyang pwesto. Pero pagkaraan ng ilang minuto, nang biglang nagpakita na si Diwata. Unang-una, medyo alangan akong lumapit. Baka isa na naman ako sa masabihan ng lilipas din yan, kuya. <laughs> Pero sabi ko, bahala na to. At nang palapit na ako ng palapit, kinakabahan na ako. At nung katabi ko na si Diwata, at napakaswerte ho natin dahil atin po siyang nakamayan at para sa akin, isa na itong malaking karangalan. At doon ko po napagtanto na may kaibahan po kung ano ang nakikita natin sa social media kumpara sa talagang nakita mo sa personal. Napakabait at napakasimpleng tao po si Diwata despite sa natamo niyang kasikatan at tagumpay sa buhay. At alam kong marami na namang tataas ang kilay sa sinasabi kong ito. Pero igagalang ko po ang opinyon ng bawat isa dahil tayo po ay may iba-ibang opinyon at pananaw sa buhay, mapositibo man o manegatibo man ito. At pagdating naman sa pares at sa Chicken Joy, ang masasabi ko lang ay sakto lang. Pasok sa panlasa nating mga Pilipino at higit sa lahat ay abot kaya ang presyo at siguradong hindi po kayo mabibitin. Sir Stewart, ilang kababalik-balik ka na ba dito sa pwesto ni Diwata?
Siguro mga siyam na.
9 na beses, grabe no? Sa 9 na beses, anong masasabi mo? Sulit? Masarap? O sulit ba?
Maganda naman, sarap.
Magkapareho tayo, boss. Ako, unang tikim ko, para sa akin, pasado. Masarap po. <laughs>
Kaya nga po ako pabalik-balik lang dito eh.
Ba, ilang beses. So meaning, satisfied talaga sa paresan ni Diwata. Salamat, Sir Stewart. Ha? Salamat, sir. So, si Sir Alvin.
<laughs>
Yan, shout out po no sa kay Sir Rins.
Rentoms TV.
Rentoms TV. Shout out sa inyo, sir, at syempre sa mga viewers niyo po.
Alright, salamat po, Sir Alvin. Grabe. Sa buhay, kahit gaano pa kabuti o kaganda ang iyong ginawa, ay may mga tao po talaga na may makikita pa ring mali at may masasabi pa rin laban sa iyo. Pero ganyan talaga ang buhay. Depende na sa'yo kung paano mo ito harapin. Ang importante, ikaw ay lumalaban ng patas at wala kang inaapakang tao. Kaya Diwata, congratulations po kung ano man ang iyong nakamit sa iyong buhay. So dito lang tayo mga boss. So ito pala si Rentoms TV. Kita-kits sa ating next vlog. God bless and rock and roll. Oh yeah!